Hello mga mahal! Welcome to my channel! Dahan-dahan lang sa pagsasalita kasi yung baby it's sleep. Ayan, kakain tayo ng almusal. Pamahaw ta ninyo diha. Mm. Ulam ko is kasi ano, ay salamat naman ka dahil wala kaming ulam today. So, buti na lang binigyan kami ni Mother ng tilapia. Tilapia na inasin, giasin daw to nila, inasin daw to nila tapos ano, uh, piniprito. Asin ba yung parang ginawang gamos yung inasin nila how many days nang inaasin tapos piniprito. Ayan. Tapos ano ba to? Ayan, kauni. Kauni. Ayan. Buti na lang makapag-ulam din this morning. Makapag-ulam din to di, ayan, ulam ha. Kita nyo na. Ayan. Itech, dito itech ilalagay. O, paibog ha, paibog. Tilapia. Tsaka, kauni. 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 Ayan. Ayan. Kauni. Tapos, onion. O, di ba? Charap. <laughs> Palang malayo tilao ko. Inom ako ng tubig. Well, before I start to eating, I want to drink first the water because you know that very, very mala-mala. Very mala talaga. Ayan. Ah, yes, very dry, I said. Ayan, so, basa na. Nagbasa-basa na. Ang aking tilaok ba, nagbasa-basa na. So, tulo ko ito ba na ito? Ayan, so, tapos na akong maghugas ng kamay. So, kamayan na! Si Bibi baka magising. Ayan, start na eating. Mm. Makugol naman ko na eh, tilapia. Ang asim. Tukog ko. <laughs> <coughs> Bakog ko eh. Kugo man tilapia di ay. Lamoy pa more. Mm-hmm. Kasi nahulog, ambak, buhi pa. Ang atin pala kasi you know that ginamos siya eh, how many days. Inasinan ng how many days. Kaya ang asim. Kasi walang refrigerator, so style namin, style namin dito, lalagyan namin ng asin, 'di ba? How many days hanggang maubos sa, sa kakaluto, 'di ba? Onion na lang yung yung kinakain ko ngayon. Kinaubusan na kami ng palapa. Kasi alam mo, mahal, mahirap hanapin yung palapa na parang sibuyas ba. Ano ba pangalan yun sa Muslim, sa Bisaya?
Si Bujing.
Ah, sibujing. Sa mga Bisaya dyan, alam niyo siguro kung ano yung sibujing. Oh, yung mga ano sa Muslim ba? Oo. Pagkain nila na maanghang. Tapos lagyan ng maraming sili. Yan, sibujing. Mahirap kasi hanapin yan. Kaya naubusan kami, hindi na kami nakagawa ng palapa. Masarap naman kahit walang ulam. Naku, sarap kumain talaga kahit walang ulam. Basta may palapa lang, naku, sobrang sarap. So ngayon, naubusan kami ng palapa. Kaya yun, Bombay na muna. D J Bombay. At saka inasin na tilapia. Aslop, parata yun.
Sugpo, ginas mo na.
Ang asim talaga. Oh, ang alat di ay. Alat no? Ang alat talaga. Kaunta ay, mga unta ninyo mga mahal. Kay gutom ko kayo eh. Kapag mata na mo ron sa oras alas alas sais.
Sayo mo kay kong kabuhi. Ang aga-aga ko gikabuhi ba? Hmm. Di pala ako uminom ng gatas. Energen. Kaya aga-aga kong gikabuhi. Aga, aga, baba eh. Aga. Kasi niliskot na ako eh. O naglibak. Kita na pa ako na akong baba. May naglibak sa akin siguro. Hmm, sino kaya? O pinag-usapan ako. Pinag-usapan ng napakaganda kong mukha. <laughs> Bakit talaga napaakan ko dito? Nakagat ko siguro, sobrang gutom lang to kaya nakagat ko, di ba? Siguro. Mm-hmm. Sarap. Sarap talaga.
Wala laman. Hmm. Wala nang laman eh. Itong tilapia na lang natira. Hindi ko yata maubos to kasi sobrang alat. Kunti-kunti na lang. Baby. Nagising. Oh my goodness. Alat talaga as in. As in, ang alat talaga. Uy, tukan ko. Tabig-tabigin mo si baby kasi na, nagising. Ayun na. Ubos na. Tubig. Ay, thanks God. Thank you, Lord, for blessings. Nabusog na rin akits today, this morning, Lord. Thank you for blessings. Thank you sa ulam. Tsaka, hindi ko naubos yung ano, tilapia kasi you know that sobrang alat. So, may ulam pa ako for mamaya. Mamaya tanghalian, may ulam pa akits. Kaya, itatago kitech. Uh, oh. At saka meron pa akong Bombay. Mamaya. Kasi wala na kaming Bombay. Ang mahal kasi ng Bombay dito. Alam niyo magkano ang isa? seven pesos. Ganun kaliit.
seven pesos. Oh my goodness. <laughs> Ang mahal-mahal. Kaya, itatago ko kasi sayang. Budget. Diba? Kasi mahal ang palalitin today. Sa panahon ngayon, bawal ang ano. Bawal ang ano. Yun nga. Bawal ang wangwang. <laughs> Ayan. Meron pa akong ulam for. Ayan. Ayan. Di rin naubos sa asawa ko sa banana cue ko. Ayan. Kabila lang nakain niya kasi sobrang alat nga. At saka sa akin din, sa kabila lang din nakuha. Kasi sobrang alat nga. Kaya, I have for, I have for ulam tonight. So, maghugas muna ako ng mga kamay mahal ha. Ayan. <clears throat> Okay, I'm finished to eat na mga mahal. Ayan, meron pang ano, ano ba to eh? Himbis. I'm finished to eat na mga mahal. So now, dahil gising na si baby, ako ay magpapatulog na sa kanya. Shoutout mga pala kay ano, kay, ay, yung hangin. Ayun nga, ang dami ng hangin. Kaya na pa ako digab ng digab. Kasi yun nga, kinabuhi na ako. So, nagugutom na talaga akit kanina. Ang uh, ako nagutom kasi wala, hindi ako uminom na ano, energy. Kasi, yun lang. <laughs> Ah, siya nga pala mga mahal. Shout out to mahal. Ah, Guadalupe de Guzman. Umuwi na siya. Umuwi na. Ikaw, kumusta ka na mahal ko? Umuwi ka na. I hope na magkita tayo here in Philippines. And mag- mag-meet kayo ni Baby Jamaica. Saka pala, shout out ko rin kay Mahal Irene Navarrete. At saka si Mahal. Hanapin ko nga. Sino ba ba yun? Si Mahal Lesbian. Si Mahal Lesbian Couple. Hello, Mahal Lesbian Couple. At saka, basahin ko nga. Okay, yan na. <clears throat> Shout out to Mahal Christine Joy Casa, Mahal Sili Agustin, at saka si Marcel Rebusa, Lini D, Harris and Journey, Anis Harris and Anis Journey, Mahal Lesbian Couple twenty eleven P H D, at si Mahal Jean Jumauas, Juma Humauas, Jumauas. At saka si Mahal Art Antulihaw, Martes Ijan, uh, S C H Y T V, si Bikok, at si Sam Mantes, si Buddy Buddy, Team Elongga, Wilma Calagos, Foodie and Everything, Foodie and Everything, Bit Vergara, hello Mahal Bit Vergara. Siya yung ano, si Mahal Bit Vergara yung dito din sa sa ano, sa Iligan City, yung siya yung kumu nagpadala ng ambulansya dito nung nung nag-labor ako. Thank you so much sa iyo Mahal Bit Vergara. At saka si Mera Vlog.
Mervlog, Regeline, Hor Hornales, Har Haira, oh, diba? At saka si Wilma Calagos, ay na, Francis Sofia Dinhel, Dinhel, Ivamiku Kon, Kay ah, Kaiya R N, Housewife, Housewife Gracious, Diana Donso, tsaka si Mika Reyes, Gladys Lay, Ana Vlogs, Glaiza Hu, hello mahal Glaiza Hu, Ate Ann, Chona Narciso, Justin Berlis Vlog, and Mariam Carado, Eileen Andrews, It's Deal, Maria Cabar, M and M Channel in the Philippines, Christinel Joy Casa, Juhol, Juhol, Juhal, Juhol, and Mary Flor De Pilo, Ana Nasar, It's Deal, Simply Maclean, tsaka si R, ano ba to? R K J No Limit T V, R K J No Limit T V, um, Lady May, Jocelyn Del Puso, Simpleng Sangkap at iba pa. Cording Mga, ah, Manganop Gaming T V, Beth Vergara, Simpleng Buhay, Jean and Brett Channel, Lisa Saludes de Lima, um, Zuli, Zuli, mm, Mem, Mem Story, ayan na, sa last na post natin. So, yun ang na, na shoutout natin, na lahat sila na shoutout natin mga mahal. Thank you for watching mga mahal, and I love you all. I hope you like and I hope you laway-laway. <laughs> I know you laway-laway. <laughs> Thank you mahal for watching. I hope you not skip the ads and hope you di kayo mawawala. Always kayong support me. And thank you at uh, God bless all. I love you all. Bye-bye!